Patuloy ang pagpapaalala ng mga otoridad sa mga motorista kaugnay sa pag-iinom ng magmamaneho. Ito ay matapos masugatan ng tatlong aksidente sa Tondo, Manila kaninang madaling araw. Narito ang ulat ni Bernard Tan.
Nagtulong-tulong na ang mga rescue para makaalis ang isang pasahero ng tricycle sa pagkakaipit nito nang abutan namin sa Abad Santos, Tondo, Maynila, madaling araw kanina. Ganyan ang nangyari matapos sumalpok ang tricycle niyan sa isang nakaparadang jeepney. Sa ngalang Michael Martinez nakilala ang biktima. Pero maliban sa kanya, sugatan din ang tricycle driver na si Christopher De Jesus at backride dito na tanging sa alias na Roden natukoy ng mga otoridad. Ayon sa tricycle driver, isang trailer truck ang bumangga sa kanila kaya sila tumama sa jeepney.
Kasi pinitik kami, yung truck na kasabay namin, yung reserba sa likod, malaki. Kaya tinamaan nga yung manibela.
Bigo naman ang mga testigo na makuha ang plaka ng truck na bumangga sa tricycle. Ayon naman sa M P D Traffic Sector, nakainom ang mga biktima kaya hindi malabo na mangyari ang disgrasya. Agad namang naisugod ang mga biktima sa Tondo General Hospital. Samantala, patuloy naman ang paalala ng mga otoridad na iwasan ang uminom kung magmamaneho para maiwasan ang aksidente. Para sa Telebisyon ng Bayan, Bernard Tan.